Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Kapatid. Si Anton at Eric ay parehong walang mga magulang. Nakatira sila sa bahay ampunan. Mula pa ng mga sanggol sila. Pero kahit ganon, masaya silang dalawa at sobrang lapit sa isa't isa na parang totoong magkapatid. Lagi silang naglalaro magkasama, sabay kumain, mag-aral at matulog. Walang umampon sa kanilang dalawa hanggang sa isang araw. Noong 15 taong gulang na sila, ay dinala sa ospital si Anton. Isang araw siyang nawala. Alalang-alala si Eric. Kaya naman, masayang-masaya siya nang makauwi na si Anton. Pagkalipas ng isang linggo, ay nagulat na lamang si Eric dahil may aampon na daw kay Anton. Malungkot man na magkakahiwalay na silang dalawa, ay naiintindihan naman ni Eric ang pangyayari. Nag-usap silang dalawa at gumawa ng pangako na patuloy silang magiging magkapatid kahit pa dumaan ang maraming panahon at magkikita muli kahit ano pa ang sitwasyon. Ngunit, lumipas ang 5 taon, wala man lang kahit nasulat si Anton para kay Eric. Ang akala ni Eric ay nakalimutan na siya ni Anton. Ngunit isang gabi, habang natutulog si Eric, ay narinig niya ang isang pamilyar na boses. Sabik na sabik dumilat si Eric at tama nga siya, si Anton ang gumising sa kanya. Agad bumangon si Eric at niyakap si Anton. Ngunit tumagos lamang ang mga braso niya. Ang akala ni Eric ay panaginip lang ang lahat. Pero totoo ang kanyang nakikita. Patay na si Anton at multo nito ang dumalaw sa kanya. Naiyak si Eric. Nagpaumanhin naman si Anton dahil ngayon lang sila nagkita muli. Kinulong kasi siya ng mga umampon sa kanya. Ginamit nila ang mga lamang loob ni Anton para pagalingin sa sakit ang kanilang tunay na anak. Walang magawa si Anton at kahit nahihirapan siya ay wala siyang ibang naiisip kundi tuparin ang pangako niya kay Eric na muling magkikita. Hanggang sa tuluyan na siyang manghina at pumanaw.
Buong gabing nagkwentuhan sina Anton at Eric. Pero nang sumapit ang umaga ay nagpaalam na si Anton. Nagpasalamat siya kay Eric sa maiksi ngunit masaya nilang pagkikita. At pagkatapos ay tuluyang naglaho kasabay ng pagsikat ng araw. Inalam ni Eric kung saan matatagpuan ang mga taong umampon kay Anton. Pinatay niya ang mga ito at mula noon ay hindi na siya muling nakita pa.